Abay, hindi nga umubra kahit ang number 1 defense in the NBA na OKC Thunder kay Luka Doncic. Well, coming into the game, mga idol, ay itong ang OKC ay ang kanilang balak ay switch heavy ang kanilang magiging rotation pagdating sa kanilang depensa. Every time they will switch dahil nga tiwala sila sa kanilang mga big men that they can hang dito sa mga Lakers players and they can hold their own laban nga sa mga gwardya nila. And well, dyan nga nagkamali ang Thunder nang dahil this game, abay mainit itong si Luka Doncic. At ito, mga idol, panoorin natin ang breakdown kung paano nga talagang niluto ni Luka itong ang Thunder defense na number 1 sa buong NBA. Well, sa unang possession pa lang natin ay kay Luka Doncic na agad ang play ng LA Lakers. Binigyan nga siya ng double screen or stagger screen para malayo nga sa kanya itong si Lu Dort. At dito nga, mga idol, ay nabigyan ng open driving lane ito ang si Luka nang dahil itong si Chet Holmgren ay worried dito nga sa lob threat na si Jaxson Hayes. Kaya naman sinundan niya ito. Tingnan niyo si SGA, mga idol. Dinelay niya rin ang kanyang paghabol dito kay Austin Reaves sa 3-point line para lang hindi mabigyan ng lob pass itong si Hayes. Pero itong si Luka remains patient at nakita niya nga na wala at hindi available ang lob pass. Kaya binigay niya na lang kay Jaxson Hayes, mga idol. Drop pass nga ito at yeah, 2 points pa rin naman. And then a couple of possessions later ay ito ang si Luka ay hinunt itong si Isaiah Hartenstein. And actually, mga idol, medyo okay naman to na perimeter defender. He can hang with guards pero iba si Luka Doncic. Kaya naman, mga idol, pinatikim niya ito ng step back 3-pointer kahit nga great contest yan, abay swak na swak ang tira ni Luka. And then a few minutes later sa first quarter pa rin ay makikita natin ang Thunder na hindi agad ginigive up ang switch. At makikita nyo nga dito na medyo soft hedge ito ang si Isaiah Hartenstein, pero makulit si Luka. Gusto niya talagang atakin itong si Hartenstein at itong si Rui, great set ng screen, kaya naman napilitan na si Lu Dort na i-give up itong si Luka kay Isaiah Hartenstein. And then once again, another step back 3-pointer, another basket for Doncic. And then sa very next possession ay iniba na nga ng Thunder ang kanilang depensa kung saan yes, magsuswitch sila pero bigla nilang itatrap itong si Luka Doncic as he goes para nga umiscore. At makikita nyo ang double team dito ni Lu Dort at ni Hartenstein, pero si Luka hindi nagpanic. Hinintay ang mga Lakers players na makaset and great pass dito kay Jordan Goodwin, nagresulta sa 2 points neto ni Hachimura. Kaya naman etong kanilang head coach, abay binago na lang ang kanilang lineup. Tinanggal ang kanilang dalawang big men para nga wala nang i-hunt etong si Luka. At makikita nyo dito na all guard lineup na sila, mga idol. Maliit, small ball lineup pero matinik pa rin naman sa depensa ng dahil magagaling na perimeter defender itong kanilang mga gwardya. Pero hindi yan alintana ni Luka. At talagang sa dalawang sunod na possession na ito, abay inatake niya lang ang smaller guards nitong OKC Thunder. Nagresulta yan ng 5 points para nga sa kanya.
And then in the second quarter, pagkatapos magpahinga ni Luka Doncic ay balik sa normal na lineup etong OKC Thunder kung saan nandyan ang kanilang big man na itong si Chet Holmgren at mukha ngang nanlaki ang mga mata ni Luka at talagang hinunt niya ito. At tingnan niyo, mga idol, iwan dito for a DFS 3-pointer. And then ganun din ang kanyang ginawa ulit kay Isaiah Hartenstein at nagresulta na naman ito ng another corner 3-pointer para nga sa LA Lakers. Great pass mula kay Doncic. And then ang last adjustment netong Thunder defense dito kay Luka Doncic ay hard hedge naman. Hindi sila magsiswitch, mga idol, at makikita nyo dito si Isaiah Hartenstein steps up hard dito kay Luka, pero eto ngang si Williams ay humabol pabalik sa kanya. Pero ang ganyang defensive coverage, mga idol, ay basically magbubukas dito sa driving lane ng offensive player at itong si Luka ay tinake advantage yan kahit napakarami pang player na sumabay sa kanya, pasok pa nga rin yan. At pagdating sa ating second half, mga idol, basically ginawa na lang ni Luka kung ano yung ginawa niya sa first half at pinahirapan ng matindi ang Thunder defense na number 1 pa naman sa buong NBA. At sila nga, mga idol, ay nanalo comfortably laban nga sa number 1 team sa NBA na Oklahoma City Thunder.